Oh! Tawa kayo lahat! Yes! Naglimas sila! Naglimas! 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 Oh! Si Janot, nagalimas! Si Bubit! Ya, si Joseph! Ako! Oh! Naglimas! Naglimas! Naglublob na silang lahat! Ako lang ang hindi! Si Janot, si Janot! Nanlimas na rin ang paros! Ayun pa, si Kevin! Nanlimas! Nanlimas po sa sapa! Ang mga kupal, nanlimas, oh, nanlimas! Ako lang po ang hindi, ako mabait! Oh, nanlilimas po sila ng paros. Ayan! Si Joshua, si Joshua, nanlilimas! Ayun pa, ang isang bangka, nanlilimas! Woo! Uy, wag kayo sumakay lahat! Yan, si Kimber! <laughs> Nanlimas! Puro putik ang mukha! Tara, tara! Lakad! Lakad! Sugod! Isa-isa lang po sa bangka.